Hindi po kami na-blacklist ng D P W sapagkat hindi po namin kasalanan. Acts of God po ang nangyari. So, kahit sino pong kontratista, pag tinamaan po ng mga malalaking troso na rumaragasa mula dun sa bumahang tubig mula sa ibang lugar, sa unahan, eh talagang magko-collapse po talaga yun. Ah, bali yung tulay po na yan sa Laguna po, sa Pakil Laguna po, four years ago po ay gumawa po kami ng tulay sa Laguna. So, sa kasamaang palad po, habang nagbubuhos po kami sa Laguna po, ay umulan po sa unahan, bahagi ng barangay. So, umulan po yun, nung umulan, bumaha do sa dulo, tapos rumagasa po ang tubig. Dala-dala niya ang napakamalalaking mga troso at binangga niya yung mga framing namin, yung mga scaffolding sa ibaba. Dahil tinamaan siya ng mga troso sa ibaba, nag-collapse po yung binubuhusan po naming tulay. Basa po. Ibig sabihin, nagbubuhos lang po kami ng concrete nung mga panahon na yun. Hindi pa siya tuyo at hindi siya pwedeng daanan dahil tuyo, basa nga eh. So, nag-collapse po yun at katunayan, hindi po kami na-blacklist ng D P W sapagkat hindi po namin kasalanan. Acts of God po ang nangyari. So, kahit sino pong kontratista, pag tinamaan po ng mga malalaking troso na rumaragasa mula dun sa bumahang tubig mula sa ibang lugar, sa unahan, eh talagang magko-collapse po talaga yun. Pero, ang ginawa po namin dito ay inulit po namin ang pag-ayos ng mga forma at binuhusan po namin ulit yun. At ngayon po, apat na taon na po nakakaraan, dinadaanan na po siya ng, ng mga dambuhalang truck, mga mahahaba, sa iba't ibang dako ng papuntang south, uh, going to Bicol o kung saan saan pang dako ng mga lugar na ang lalaki ng mga truck na dumadaan, pero hanggang ngayon po matibay kasi tuyo na siya. Dahil tapos na po siyang buhusan. Kasi nung mga time po na yon, kung mapapansin nyo, yung mga picture na pinapakita nila, may ready mix na nakaparada. Kasi yung ready mix po na yun, yun ang po ang nagbubuhos ng concrete na basa sa mga panahon po na yun. Kaya nag-collapse. Actually po, nung nagbuhos po kami ng mga panahon na yun, ay may concrete pouring po kami request. So, in-approve po ng D P W yun kasi in-inspection nila na ang bakal, tama ang standard, tama ang spacing, ta- pasado sa lahat ng material testing. At in-approve nila yon na pwedeng magbuhos. So, kahit sila din, hindi rin po nila alam na uulan dun sa bandang unahang dako ng bayan. At raragasa yun papunta dun sa pinakahuling dulo na lugar namin na may dala-dalang mga troso yung tubig. So, hindi po nila anticipate yun na ganong klase ng ulan. Kasi kung alam nilang uulan dun sa lugar na malapit sa amin, eh sana hindi nila pinayagan na magbuhos kami sa mga panahon at oras na yon. Dahil baka mamaya kami pa ay madali ng mga rumaragasang troso mula sa mga tubig na may dala-dalang mga kahoy. Dahil syempre, ganun po talaga ang lugar na yon. Kapag may bumaha sa dulo, yung ilog, Nagsaswell yung lugar na yon at hanggang doon sa kaduluduluhan, hindi umulan, bumabaha din po. Mm-hmm. Ah, tingin ko lang po, eh, wala naman po sila kasi pwedeng maging issue po sa amin. So, ginagamit po nila ang issue na to para sa ganun po, i-discredit po nila ang plano namin kapag nanalo po si Ate Sara ay magtatayo po siya ng eleven-story hospital, magtatayo po siya ng eleven-story university, magtatayo po siya ng eleven-story na pabahay, at magtatayo po siya ng lahat ng magaganda dito sa Pasig para sa igaganda ng ekonomiya ng Pasig at para sa mga ipapamana pa sa mga susunod nating lahi ng mga iba't ibang uri ng mga infrastructure na papakinabangan at magiging magandang ekonomiya ng Pasig. Tingin ko, doon lang po nila gustong i-discredit sapagkat sasabihin nila, eh kung yung tulay nga, bumagsak eh. Kaya pa kayang gumawa ng ganyang klase ng malalaking bagay? Eh, sa totoo lang po, libo-libo na po ang infrastructure na nagawa namin sa iba't ibang dako ng Pilipinas. At isa lang po itong nakita nila. Isa lang. At hindi pa talaga tuyo yan. Siyempre, hindi pa pwedeng daanan yun. Talagang nag-collapse na siya due to acts of God po ang nangyari.